Brad, alam mo ba yung average daily balance? Yun yung sa bangko. Ito yan. Pag meron kang bank account, di ba may tinatawag tayong maintaining balance? Yung maintaining balance na yan, ibig sabihin dapat hindi mo ginagalaw. Ito especially sa may mga checking account. Ano? Pag ang maintaining balance mo, nagalaw mo, immediately, kailangan mo siyang palitan. Or kung papalitan mo man siya, halimbawa, nakaisang linggo ka or mahigit, dapat dagdagan mo, hindi yung saktong-sakto. Kasi alam mo yun, yung average daily balance or ADB na tinatawag, kino-compute yan over a 30-day period. Pag ang total niyan ay hindi nagsakto do sa iyong maintaining balance, ibig sabihin, pwede ka ma-charge niyan. Oh. Ito yung usual, ano lang to base lang sa experience ko kasi nagtrabaho rin ako sa bangko. Pwede kang mabawasan yan, ma-charge ka niyan ng fee na for falling below maintaining balance. Tapos, magtataka ka, ba't naubos yung iyong laman sa bank account mo or pag checking account ka, na-charge ka. Eh, binalik mo naman yung maintaining balance. Depende kasi yan pag binalik mo siya, kung magkano. Eh, syempre, ako kasi by practice ang ginagawa ko, halimbawa, nakaisang linggo kung nag-fall below maintaining balance dahil unavoidable na nagalaw mo siya. Ginagawa ko, binabalikan ko siya ng mas higit pa doon. Tapos mas maganda, itanong mo doon sa new accounts kung magkano ba siya magfo-fall ng ADB or average daily balance para hindi ka ma-charge. Yun lang po. Yun. Sana nakatulong.